Hi guys! Panibagong araw, panibagong pag-asa. Tara, samahan ninyo ako ngayon sa aking paglalakbay dito sa ilang maipagmamalaki ng Odiongan. Pero bago ho yan, shoutout muna sa aking mga masusugid na taga-subaybay. Hello guys, are you there? <laughs> Na-miss nyo ba ang boses ko? <laughs> Dahil kung hindi, panoorin nyo na lang itong vlog ko. Sa mga nagtatanong dyan kung nasaan na nga ba ako, <laughs> dito ako ngayon sa Odiongan, nag-aalmusal. <laughs> Dahil inimbitahan tayong kumain dito sa Manuel's Chicken Inasal. Oh, magtatanong na naman kayo kung sino nag-invite sa akin. <laughs> Wala. Wala pong nang-invite sa akin. Kusa lang akong pumunta dyan. <laughs> Nabalitaan ko lang naman kasi na sobrang sarap daw ng kanilang chicken inasal dito. Daig pa daw ang pagmamahal niya sa'yo. <laughs> Pero seriously guys, napakasarap pala talaga dito guys ng kanilang chicken. Napaka-tender. Gusto ko yung pagkaluto sa kanya. Yung sarap niya tumatagos hanggang buto. Hindi kagaya ng pag-ibig mo. Tumatagos sa utak ko. Ang sakit. <laughs> Napaka-perfect din guys ng kanilang sabaw dito. Match na match sa pagkain chicken na ito. Hindi kagaya mo. Namamatsihan ako sa kalokohan mo. <laughs> Alam nyo guys, sa mga restaurants, usually kung nauubos na kanin ay two cups. Pero guys, dito nakaubos ako ng three cups. <laughs> Narinig mo yon? two cups lang ang naubos ko. Ikaw, two years nang kinakalimutan ako. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain guys, ay nagpagupit na nga kami ng aming mga buhok sapagkat sa susunod na pupuntahan namin ay bawal daw doon ang hindi bagong gupit. <laughs> Pagkatapos nga namin magpagupit guys, ay pumunta na kami dito sa Pangpang View Deck. Ito po pala ay matatagpuan sa Barangay Bodiong, Odiongan, Romblon. Hindi ka pa pagpapawisan ay mararating mo na itong Pangpang View Deck. Hindi kagaya nyo na hindi nyo narating yung forever na ipinangako nyo sa isa't isa. <laughs> Napakasimple lang guys nitong Pangpang View Deck. Kung gusto mong mag-unwind, kung gusto mong magpahinga, kung gusto mong mag-ruminate ng mga bagay-bagay na nangyari sa buhay mo. If you want peace and be calm, then this is the perfect place for you. thirty pesos lang ang entrance fee nila dito guys, kaya wag mo nang panghinayangan pa. Basta't para sa sarili, nagtatrabaho ka, kailangan mo ng pahinga, magpahinga ka pansamantala para ma-regain mo ulit yung strength na ninakaw niya sa'yo. <laughs> Sa simplicity nito guys ay na-enjoy ko rin naman ang view dito guys sapagkat sa paligid niyan ay napakaraming mga punong mangga. May mga benches din guys na available dyan sa paligid at meron din sila mga kubo-kubo. The best daw guys itong Pangpang View Deck tuwing gabi. Sayang at limited ang ating oras ngayon. For now ay sightseeing view lang tayo dyan ng Sibuyan Sea at hindi nga kami nagtagal guys at umalis na din kami sapagkat meron pa kaming pupuntahan. So lumabas na nga kami guys dito sa Pangpang View Deck at binawi na lang namin yung aming entrance fee. <laughs> Uy, joke lang ha. Sabi sa akin ng kasama ko ay pupuntahan daw namin yung Bagulayag. Sabi ko, ano naman itong Bagulayag na ito man? Tara na nga, punta na nga din natin. Sa daan pa lang guys, amazed na amazed na talaga ako guys sa mga tanawin. Madali lang naman kasi akong paligayahin. <laughs> Ikaw lang naman itong ang hirap unawain.
<laughs> Napakaganda ng tanawin dito guys. The sky is blue, the cloud is dark, but your heart is not there. <laughs> Sobrang sarap sa pakiramdam guys ang vibes na makukuha mo dito. Ang sarap guys magpahangin dito sa tabing dagat. Ang sarap guys pagmasdan yung mga naglalakihang mga alon, yung tunog nito. Kung gusto mo itong bisitahin guys, ang Bagolayag nga pala ay matatagpuan dito sa Canduyong, Odiongan, Romblon. Kaya ano pang hinihintay mo, bisitahin mo na ito. Sinisigurado ko sa iyo na hindi hindi ka magsisisi kapag binisita mo ito. Hindi kagaya mo na greatest regret ko. <laughs> At ipinagpatuloy na nga namin ang aming road trip na ito guys. Hindi ko alam kung hanggang saan ito. Hindi ko alam kung kailan magtatagal ito. Basta't ang alam ko, diretso lang. <laughs> First time ko talagang pumunta sa lugar na ito guys at sobrang ang ganda-ganda ng mga tanawin dito sa paligid guys pag dumaan ka dito. Napaka-colorful ng mga kabundukan, pati yung mga kapatagan guys. Napakaganda talaga guys ng kulay. Super sulit guys. Green na green. Kasing green ng mind ko today. <laughs> Kung mahilig ka mag-picture guys, nako, sinasabi ko sa inyo, kukulangin ang one hundred twenty-eight gigabytes na storage ng phone mo. <laughs> Sa bandang ito guys, ay napatigil nga kami ng aking kasama at napapicture kami dyan at sa tingin namin ay napaka-perfect nitong bundok na ito guys. Kahit medyo malayo ito guys sa kalsada ay agaw atraksyon ito. Matagal namin siyang pinagmasdan at inobserbahan kung makakapasok ba ang motor namin doon or kung pwede ba siyang puntahan. Nung mapag-alaman namin guys na may mga taong umaakyat dito guys ay bumalik nga kami at pinasok itong lugar na ito guys. Medyo mahirap nga lang ang daan paakyat sapagkat hindi pa talaga siya cemented at dyan sa dulo banda ay uh, binabackhoe pa lang dyan ang daan, inaayos pa lang siya. So hindi pa siya fully developed na lugar pero napakaganda talaga niya guys. Tila ba hahalik na sa langit itong bundok na ito. Mabuti pa ang bundok, nakahalik na sa langit. Eh, ikaw. <laughs> Alam nyo guys, yung una kaming tumungtong dyan ng kasama ko, nagtatatalon talaga kami guys na para mang wala nang mapagsiglan ang kaligayahang aming nararamdaman. Sobrang perfect nitong place na ito guys. Magmula dyan sa damo, papunta doon sa kugon. Wow, grabe. Sobrang ganda. three hundred sixty degrees. Ang ganda nito. Sabi nga namin, sayang at wala dito yung tropa. Kung nandito lang sana sila, sobrang mag-e-enjoy sila. Kaya nga lang wala silang mga sasakyan or kung meron mang mga sasakyan ay hindi naman makakasama kasi nga wala pang lisensya. Ay. <laughs> Sa sobrang curious namin guys, sa taas ng bundok na yan ay pinuntahan na nga namin yan. Hindi madali guys ang pag-akyat sa bundok na yan sapagkat masyado talaga siyang matarik. Pero kahit ganun pa man, nangingibabaw pa rin sa amin yung kaligayahan namin. Kaya kahit na kami hinihingal, hindi kami napapagod. Narinig mo yon? Hindi ako madaling mapagod, hindi kagaya mo.
<laughs> Hanggat kaya kong ilaban ay ilalaban ko. Hindi ako madaling sumuko. <laughs> Grabe dito ang view, ano? Ang taas. Kanina ko pa talaga nilalakbay ang bundok na ito pero hindi ko talaga siya marating-rating, kaya ang ginawa ko dyan guys ay tinakbo ko na lang talaga siya. Hindi kagaya mo na tinakbuhan lang din ako. <laughs> Pero pansinin nyo yung mga kugon guys, sumasayaw talaga sila. Ganon kalakas ang ihip ng hangin dito. Aakalain mong mga alon sa dagat ang mga kugon na ito. Hindi pa man namin nararating ang tuktok ng bundok na ito guys ay napansin na naman namin doon sa malayo yung ikatlong bundok at sa wari namin ay sobrang taas at napakaganda nito. Kaya imbis na puntahan namin itong tuktok ng bundok na ito guys ay lumipat na nga kami doon sa bundok na aming nakita ulit. Para kaming mga bata ng mga oras na yan na nagtatalunan, naghihiyawan. Eh, sino ba namang hindi matutuwa nang makita mo itong mga bundok na ito na Animo Chocolate Hills. Dahil sa medyo may kalayuan pa yung tatlong bundok na nakita namin guys ay dadaan ka muna dito sa mga bolbolon na ito. <laughs> Paglagpas mo dyan, makikita mo na ito. Grabe, napakahiwaga, napakaganda. Sobrang breathtaking guys ang view dito. Akala namin guys sa mga oras na ito ay kami lamang ang nandito. Pero ang dami-dami din palang pumupunta dito guys at nagpapapicture, nag-video, at yung iba nagdi-date. <laughs> Sadyang dinarayo talaga guys itong Buyco Estate na ito na matatagpuan dito sa Ferrol. So bahagi na pala ng Ferrol ito. Akala ko ito ay nasa Tubigon. Kagaya din ba sa'yo? Akala ko pag-aari pa kita. Yun pala, hawak ka na ng iba. <laughs> Ang sad, di ba? Pero sige lang. Hindi nagtagal guys ay bumaba na nga kami sapagkat nauuhaw na kami ng mga oras na yan. Uhaw, isang salita na may dalawang kahulugan. Uhaw, panunuyo ng lalamunan. Uhaw, hinagpis ng puso't isipan. <laughs> Sa sobrang kaartehan ko dyan guys ay nahulog na nga ako dyan sa pangpang at nasa kalsada na talaga ako pinulot. <laughs> Buti na nga lang guys at naka-jacket ako, naka-gloves, naka-pants at naka-shoes. Dahil kung hindi guys, nako ang dami ko sigurong sugat na natamo. Kulang pa ba yung mga sugat na nakuha ko sa'yo? <laughs> Pero wag kang mag-alala, pauwi na ako sa tunay na ako. Pansamantala lang akong nabighani sa buhangin mong paraiso. Sa kabuuan guys, ang trip natin sa ngayong araw ay punong-puno ng saya at karanasang hindi malilimutan. Ito yung experience na gusto ko maulit at balikan ulit. At sana sa susunod nating paglalakbay ay makasama natin yung iba nating mga katropa. Yun lamang guys, God bless everyone.